Nanay, di ba sinabi ko sa iyo at kal kalila tito na mapapasali ako sa honor? Nanay, naging totoo po yung sinabi ko.
Iyo.
<laughs> Iya, dahil nakapasok po ako sa in dahil po sa inyo.
<laughs>
Thank you po. From Pogi Mong Apo.
Wow. <laughs>
<laughs> Iya. Ay, ni Carl.
Ernie Carl.
Ayan. So, ito yung reason kung bakit natin ililibre yung mga bata. Congrats! Ah, welcome! Kain na!
Kain na na. Hello mga kadilag!
At kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel!
Channel.
So for today's vlog po mga kadilag ay makakasama po natin si Kagwapo lang dahil wala po siyang pasok ngayon.
Ayan. So ngayon mga, mga kadilag ay atin pong ililibre yung mga bata dahil sila po kamakailan ay nakakuha ng award.
Mm-mm.
Ano? So meron ding sulat doon si Batutoy.
Wow. Oo.
Mamaya ipapabasa ko mga kadilag.
Yun bagay yung may mga honor.
Oh, may mga honor. So tayo ay
Ah, uh, parang ako'y kuwan din. Tito.
ano, wow.
Tito ito. <laughs> Charot.
May honor din han. Kaya so tayo ay kakain sa labas mga kadilag dahil yan ang pangako natin sa ating mga pamangkin.
Mga, oo. Wow, napakabait na tito ni Kagwapo lang.
Ayan.
Let's go mga kadilag. On the way na po kami mga kadilag. Yan mga kadilag at narito na po kami sa Anuling.
Ayan.
At ipe-flex ni Kagwapo lang yung sulat ni Noy yan.
So si sulat ni Batotoy, to nanay, pwede ah.
O, basahin natin mga kadilag.
To nanay, thank you po dahil inaalagaan mo kami ng mabuti. Sana po, sana po ay humaba pa ang iyong buhay.
Ay.
Mahal na mahal ka namin. Nanay, di ba sinabi ko sa iyo at kal kalila tito na mapapasali ako sa honor? Nanay, naging totoo po yung sinabi ko.
Iyo.
<laughs> Iya, dahil nakapasok po ako sa in dahil po sa inyo.
<laughs>
Thank you po. From Pogi Mong Apo.
Wow. <laughs>
<laughs> Iya. Ay, ni Carl.
Ernie Carl.
Ayan. So, ito yung reason kung bakit natin ililibre yung mga bata. Na-touch din ako na ito nang binabasa ko na Sa, parang nangako para si Batotoy, sabi, oh, nanay, di ba sabi ko sa iyo at kala tito na mapapasali ako sa honor.
Ah. Uh, mm. Mm.
Nanay, naging totoo po yung sinabi ko. Iya, kasi kasama yung ano, yung exam, oh.
Yeah. Oo, aba.
Isa lang ang mali.
forty-nine over fifty.
Hmm, ibaga. Ito na may lima lang ang mali. Oh. Kaya siya ay may honor.
Wow. Oo.
Si Batotoy. At ililibre natin dahil napasali siya.
Mm.
Ano si Bunsoy maliit pa din ay may sulat.
Mm.
Ay nakalagay doon ay
Oo.
<laughs>
kahit po tayo laging walang ulam.
Oo. <laughs>
Oo, oh, tanda pa ni nanay. Sabi kay nanay, tatay, mahal na mahal ko po kayo kahit wala tayong ulam.
Kahit po tayo. Aba, may sulat din pala.
<laughs> May Valentine's yata eh yun. Ah, tama, Valentine's.
Oo. Ay sinusundo na po si Batotoy at nagpa-practice.
Yan, sinusundo lang natin si Batotoy. Mm-mm. At tayo ay si lahat, lahat ng pamangkin ay isasama na natin.
Sino bagang mga may honor na pamangkin mo?
Si Mahal, si Batotoy, si Unto, si Barunto.
Ah. Oo.
Si Dapoy, sayang narito si ate. Kaya lang nasa Binulasan.
Oo. Ay, hindi nasabihan, han.
Oo. Ay saka na lang.
Oo.
Yan. So, ayun, lilibre natin ang mga bata. Narito na si Unto.
Ayan at oo.
May honor din.
Wow.
Sasama natin ay sina Mahal saka yung dalawang bata.
Oo, tinatanong na po ni Kagwapo lang kung saan daw po gustong kumain.
Oo.
Ayan, at narito na po kami sa aming kakainan.
Ay.
At dito na ang mga bagets.
Congrats. Group hug. Group hug. Halika ba nito?
Yay! Maron to, pasok na.
Ayan tayo ay kakain. Sige, pasok.
Dito po kami sa ano ling din la ang mga kadilag sa breadery.
Ito ay malayo, mga three minutes sa bahay.
Three minutes away.
<laughs>
<laughs> So, tayo papasok na.
Tayo.
Siyempre, kasama si Talalay dahil laging may star.
Kita lalabay, laging may stars nga daw yan ay.
Oo.
Laging may stars. Yan nga lang sila
May mga honor.
Alin?
Deserve i-treat ng tito.
Ha? Ay na. Dito mga kadilag ay magpipiesta na rin. Kaya makikita doon ay may mga peryahan na rin.
Oo. Mga nagtayo na eh, na perya.
So, sa isang araw ay piyesta na dito.
Oo.
At si Batotoy saka si Barantoy kasali sa sayaw. Sa piyesta. Ano yung Batotoy kasali?
Wow!
Kaya lagi pang practice.
Hindi lang pala magaling sa academic, talented pa si Batotoy.
Oo. Sasayaw yung mga...
Kami po ay naka-order ng mga kadilag ng pagkain.
Uh, ano na ako kay Batotoy. Pangako ko kala tito. <laughs>
Ah, natatatchan eh.
Wow.
Sweet si Batotoy.
Mm. From Pogi mong apo.
Ah. <laughs>
<laughs> Pogi yarn.
Ikaw, mahal, may letter ka rin noon nung bata pa.
Nung ano po, nung nag-graduate po ako ng elementary.
Ah, ay anong sulat mo na yun, tanda mo?
Opo, yun po, di ba po yung naggawa ka po nun ng, let, ng ano po, ng tula.
Oo.
Ay, memorize ko pa po yun.
Ah, oo nga pala.
Ay, yun po yung nilagay ko. Tapos may picture po kami ni nanay nung, nung kindergarten pa po ako.
Mm.
Tapos nilagay ko rin po. Ay, umiyak na yun si nanay.
Mm.
<laughs>
<laughs> Ay, ikaw ito, may letter ka rin noon?
<laughs>
Ah, wala akong pa-letter. Kami noon, unto mahal, ay kapag ka tuwing Valentine's, sa ni Cadillac, ay may ganayon na susulat ka ng card, oo.
Hmm. Sa magulang.
Ay na,
Parang, parang bihira na sa panahon ngayon yung ginawa ni Batotoy.
bihira na, oo.
Oo.
Ay, ikaw, nakapagsulat ka rin noon?
Oh, yeah.
Yeah. Ay, tanda mo pa yung sulat mo sa mama o sa papa?
Ah, mga sa Valentine's din lang pag kuwan. Pero di ko natanda yung detalye.
Hmm. Ako'y tanda ko yung sa akin. Baka tanda ni Ate Hazel. Sabi ko yung nanay, tatay, kahit wala tayong ulam. <laughs>
Yeah. Oh, sabi nga ng nanay kanina.
Oo, ako'y bata pa na yun. Kahit wala tayong ulam, ay mahal na mahal ko kayo. <laughs> Iyak si nanay na yun. Ah. Iyak na na yun.
Si Totoy ay oh, nakaka-touch. At kumbaga sa panahon ngayon ay bibihira na yung parang magsusulat.
Hmm. Uh, parang nakakamiss pala yung may pa-love letter, ano yung mahalaga na yun. Parang iba pa, iba pa rin kapag ka yung sa sulat. Yan. So tayo ay naka-order na, ay waiting na lang tayo ng ating in-order.
Kung ano pa
Ano ate, meron din si Dapo. Ay ano namang sulat ni Dapo sa iyo?
Ay, nandun sa barko. Ay, nandun sa barko, sa, nasa tindahan.
Ah, dala mo. Ah, naka, titingnan ko nga.
Oo, nasa barko yun, nung nag-meeting na yung nung
Hmm. Ay anong pagkakatanda mo na ano, nagpasalamat lang din sa iyo.
parang nagpapasalamat at kung hindi daw, kung wala siya, wala din daw.
Iyo.
Yung parang gano'n.
<laughs> Maganda nga, may mga pa-letter. Maganda yung naisip ng teacher.
Parang binabalikan eh yung mga kuwan dati.
Mm. Yan. So, nag-aantay pa po kami, mga kadilag.
Tayo lang pala ang tao dito.
Oo. Tayo po ay naka-order na. Ito po yung ating in-order.
Mm.
Yung bunch of lunch para...
May, oo nga, may spaghetti, may pizza, may chicken.
Mm. Yan. Talagang complete na. Atin na lang pong inaantay mga kadilag.
Complete meal.
Complete meal.
Mm. At habang naghihintay ng pagkain, ay si Talalay pala'y may sisiw na.
Sis, anong kulay ng sisiw na blue?
May sisiw na yan.
Wow. Mahilig pala sa sisiw.
Nagbili na doon sa may peryahan ah.
Uh, nakita niyo.
Oo.
Ah, mamaya mo na pakainin natin. Mamaya mo na pakainin.
Sisiw naman.
Sisiw.
Mm-mm.
Anong pangalan na yan? Anong sisiw mo?
Ikuan, si, si Joy.
Hmm.
Yung egg sisiw.
Eh, manok.
Manok.
Oh.
Hmm.
Sinaserve na po yung pagkain, mga kadilag.
Kanto. Yan. Wow.
Okay, so bago tayo kumain, tayo muna ay magpe-pray. Let us pray. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, maraming pong salamat sa pagkain na nasa harap po namin ngayong tanghaling ito. Basbasan niyo, Panginoon, maging kalakasan ng aming pangangatawan. At sa mga aking pamangkin na nag-achieve ng achievers, Panginoon, sa kanilang school, lalo niyo pa sila, Panginoon Diyos, gabayan. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Yeah, congrats!
Congrats! Thank you po, Tito. Thank you po sa inyo.
Uh, welcome! Kain na!
Kain na na.
Yun.
Kain po mga kadilag.
Kain po tayo. Ano?
Thank you.
Yun. Baka gusto nyo ng hot sauce. Oh. <laughs> Nalibang na si Kalala ng kanyang sisiw. Ano, nakain na po. Ang aking gwapo na pamangkin.
<laughs> Mana sa tito. <laughs>
<laughs> Sina Mahal, saka si Undo.
Next quarter ulit daw, mahal.
Mm, next quarter ulit, ha?
At saka... <laughs>
Sa iba naman, kapag nag-achieve sa iba naman tayo.
Oo. Eh, ito ang magandang motivation.
Mm.
Kumbaga talagang gagalingan ng mga bata.
Tayo naman na isa sisiw team. Yun, masarap doon.
Wow!
Mm.
Wow!
Sa next. Tayo.
Kain po. Oh. <laughs> Gusto pa kayo ni Talala yung sisiw.
Hmm. <laughs> Huwag mo pa kayo ng sisiw at wala namang award ng sisiw. <laughs> Kompleto ano, may spaghetti, may pizza, may fries, may fried chicken.
Sulit na.
Sulit siya mga kadilag. Ikaw nung ano, nakain kayo sa labas pag may mga honor ka.
Oo, oh, minsan.
Wow. <laughs>
<laughs> Pag nagsisimba.
Mm.
O kaya binibigyan ka ng regalo, parang ganun.
Mm. Ako noon si Kuya White. Kapag ako na nag ano, recognition, Kuya White na nabili sa akin.
Mm.
Tapos na po akong kumain. Nakain pa po sila. Yan.
Mga bata.
Tapos na din po akong kumain mga kadilag para nakakaantokan.
No. Lalo na ganitong tanghaling tapat.
Oh. Ayan, at magbabayad na po si Tito.
Hmm.
Tito.
Okay. At tayo ay may take out para kay nanay at tatay.
May take out? Wow.
Ate, busog daw ang aking poging pamangkin. Si Batoto. Ay, ang aking magandang pamangkin, nabusog din.
Busog.
<laughs>
<laughs>
Kaya inantay na natin si Batoto. At tayo ay aalis na. Bibigay natin ka ng nanay at dahil may award din sila. Saka si tatay.
Abayot, na nagmana.
Oo. So tayo ay paalis sa mga kadilag. Ayos, busog. Nanay, nabusog ka.
Oh, busog nga. Enjoy.
Yeah. Okay, let's go.
Okay, let's go. Narito na po kami.
Nanay, may honor ka rin.
Tindahan.
Oh!
<laughs>
May take out.
Dahil may honor din si nanay.
Thank you sa merienda.
Kaya merienda na po nanay.
Merienda na po.
Eh, sa may mga honor lang. Ang ikaw naman yata nung high school ay walang honor.
Oh.
Ah, with honors. Wag. Ayan.
At ako'y ihi lang.
So yan mga kadilag, narito na po kami sa tindahan. At syempre hanggang dito na lamang po ang aming vlog. Nag-enjoy naman mga kadilag yung aking pamangkin. At sabi ko eh, next time, next quarter, kapag ka sila nag-award, may award ulit ay kakain ulit tayo sa labas.
Oh, yun yung motivation, honey.
Wow.
At syempre, dito na po nagtatapos ang aming vlog. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta.
Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe.
Bye-bye!
Bye-bye!